Mau. Yun, laki. Ay. Yun.
Mga kababayan, huli na naman po. Malaki po.
Mau. Uy, uy, uy. Buta.
Ay, pabitaw na boy. Sayang.
Yung mga kababayan, ito yung gamitin natin pamain ngayon. Ginawa natin to kahapon. Yan, kaya na yung pormahan niya. Yung mga kababayan, subukan natin kung makakahuli nga. So yung mga kababayan, ako nga pala si Kalambot, kabilang sa kupunan ni Katigas.
Mga kababayan, ako nga pala si ano, si Chocolab, kabilang din sa ano, kupunan nila Katigas. Huli mga kababayan.
Huli mga kababayan. Yan na mga kababayan. Kaya to. Uy.
Yan.
Ulpot mga kababayan. Ayun, good size. Mga kababayan, oh. Yes. Yes, mga kababayan. Woo! Woo! Pauli ka. Pauli ka, baby. Yun. Sana suno mga kababayan. Malaki-laki to. Power. Woo!
Mamaw boy, mamaw.
Mamaw. Yun na.
Namatay yata boy ah. Boy, parang namatay.
Laki boy. Yun, laki. Aray, aray, aray. Yun. Uy, uy, uy. Buta.
Ay, pabitaw na boy. Sayang. Huli mga kababayan. Kaya itong isda, masyadong malikot. Lapit na mga kababayan.
Yun. Isugo. Sagisi.
Sagisi yata ito mga kababayan.
Yun. Laki. Huli kababayan. Huli.
Malaki-laki yata ito mga kababayan.
May isda kaya. Uy, uy. Suno.
Suno boy, suno.
Wow. Uy, uy.
Suno mga kababayan.
Suno. Pati nga, kababayan.
Kumain sa bagong pain.
Wow.
Yan lang mga kababayan.
Yun. Yun. Uy, ulpot na malaki.
Pulpot pa rin mga kababayan.
Kababayan. Good size. Wow.
Okay na.
Yan si Chocolab.
Mga kababayan, huli na naman po. Malaki po. Mamaw po to.
Lipat ka dun sa unan. Huwag mo mapakanong sten. Ako.
Mga kababayan, mapakit lang sana. Ganso boy, saan boy?
Ah, grabe.
Lakas.
Lakas mga kababayan. Solid. Ka na malikot. Sumama ka lang.
Talakitok siguro yan.
Anong klaseng isda ka to mga kababayan? Pero baka talakitok to mga kababayan. Yan na buya.
Hmm.
Tara mga kababayan. Talakitok mga kababayan. Sa likod ka maganso.
Woo! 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 Mga kababayan, yes!
Dali mga kababayan.
Yes! Woo!
Sa'yo.
Mga kababayan, the best.
Dali mga kababayan. Thank you Lord.
Salamat Lord. Thank you Lord. Yee!
Oh, thank you Lord.
Mga kababayan, pauwi na kami. Nakadali rin kami. Mamaya na lang namin papakita sa baybay. Yun, salamat. Woo! Yung mga kababayan, dito na kami sa baybay. Ito nga pala yung kuha namin. Nakatalakitok din kaming malaki. Mahigit five kilo siguro ito. Tapos yan yung suno. Tapos ito yung grouper na ito ng brown. Yan. Tapos ang laki sana nakabitaw sa amin. Baka hindi para sa amin talaga yun, mga kababayan. Ah, dito na lang mga kababayan. Thank you.